Mga kababayan, alam nyo, ang buhay nga naman ay puno ng mga pagsubok na hindi natin inaasahan. Ako, isang OFW, nagtatrabaho dito sa Las Vegas sa isang kasino. Mula nang manalasa ang bagyong Leon sa Pilipinas, hindi na mawala sa isip ko ang aking pamilya. Talagang naapektuhan ka ng bagyo. Hindi ko alam kung paano ko ito kakayanin. Gusto ko sanang umuwi agad para matulungan sila, pero hindi ganoon kadali. Isa sa mga hadlang ay ang trabaho ko rito. Ang pagtatrabaho sa kasino sa Las Vegas ay hindi biro. Kailangan kong magtrabaho ng mabuti para sa aking pamilya. Hindi ko pwedeng basta na lang umalis. Oo, malungkot. Pero kailangan kong manatiling matatag. Mabuti na lang at nakakausap ko sila online. Pero syempre, iba pa rin talaga kapag nandoon ka mismo para damayan sila. Lagi kong naaalala ang mga masasayang sandali namin tuwing Pasko, Bagong Taon, at maging sa mga simpleng araw lang. Pero ngayon, ang layo-layo na ng pakiramdam ng Pasko. Sa kabila ng lahat, hindi ako nawawalan ng pag-asa. Alam kong makakabangon din kami. Ang mahalaga, ligtas ang aking pamilya. Paminsan-minsan, iniisip ko kung ano ang pwede kong gawin para makatulong kahit malayo ako. Nakakatulong ang mga simpleng bagay tulad ng pagpapadala ng pera, pagdarasal para sa kanila at pagbibigay ng lakas ng loob. Masaya rin na may mga kaibigan akong OFW dito sa Las Vegas. Sila ang aking sandigan kapag nahihirapan na ako. Kaya sa lahat ng mga OFW na tulad ko, tandaan ninyo, hindi tayo nag-iisa. Maraming Pilipino ang nagmamalasakit, nagmamahal sa atin. Ang ating mga sakripisyo ay may saysay. Ginagawa natin ito para sa mga mahal natin sa buhay at para sa kanilang kinabukasan. Laban lang tayo. Darating din ang araw na makauwi tayo. At sa araw na iyon, mahigpit nating yakapin ang ating mga pamilya. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Ingat kayong lahat.
Kung nagustuhan ninyo ang mga maikling kwento tulad nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong suporta.